Ang kapal din talaga ng apog mo, no? Ano sa tingin mo? Papayag ako na maging kaibigan ka pa o higit pa ng aking anak?
Alam ko ang aking lugar, senyora. At hindi ko igigiit, lalo't hindi ko ipipilit ang sarili ko sa kanya. Dahil ayokong masira ang magandang kinabukasan na meron siya. Dahil batid kong wala rin naman ako maiaalay sa kanya. Masaya na ako kung anumang meron kami ngayon.
No. Ilalayo ko siya sa'yo. Ilalayo ko siya sa inyo!
Bahala kayo sa kung anong gusto niyong gawin. Pero ito lang ang tatandaan niyo. Huwag na huwag niyong idadamay si Adelina dito. Ipapatay niyo na ako, Missus Borromeo. Pero sa oras na malaman kong nasasaktan at may hindi maganda nangyayari kay Adelina, mangmang man at mababang uri ako sa inyo. Pero sisiguruhin ko magbabayad kayo. Pananagutin kita. Hindi man sa konstabularyo o sa korte kung saan kayo malakas. Pero magbabayad ka. Magbabayad ka, senyora.
Huwag mo akong tinatakot. Francisco!
Senyora.
Inutil!
Panginoon ko, humahanga po ako sa kadakilaan ni Eduardo. Siya ho ang nais kong mapangasawa balang araw.